Ang Miss Grand International twenty twenty-one ay ang ikasyam na edisyon ng Miss Grand International pageant, na ginanap noong ikaapat ng Desyembre taong dalawang libo't dalawampu't isa sa Show D C Hall, Show D C Mega Complex sa Bangkok, Thailand. Ang mga kalahok mula sa limampu't siyam na bansa at teritoryo ay naglaban para sa titulo, kung saan ang isang International Hotel and Restaurant Management graduated na kumakatawan sa Vietnam, Nguy←n Thúc Thùy Tiên, ay inihayag na panalo. Ang Thùy Tiên ay kinoronahan ng hinalinhan na si Abena Appiah ng United States at nakatanggap ng cash na sixty thousand United States dollars bilang gantimpala. Samantala, ang una hanggang ikaapat na Vice Miss title ay iginawad sa mga kinatawan ng Ecuador, Brazil, Puerto Rico, at South Africa, ayon sa pagkakabanggit. Ang pageant grand final round ay pinangunahan ng isang Thai television personality na si Matthew Dean.